Pa, oh.
Oh, oh.
'Di ba sabi mo kailangan mo ng pera?
Pere, hawak mo eh.
Ah, siyempre, oh, oo, oh. May mga tanong ulit ako, laro tayo. Ha?
Oh, sige, oh, sige.
Oh, ayan oh, isang libo. Kuha ka diyan ng isang libo pagka naano mo. O wag mong anuhin muna, hawakan muna.
Pag, pag tumama ako,
Pag natama mo yung sa tanong.
pero kailangan parehas yan, ha. Tangina mo.
Parehas to, pag basta masagot mo.
Tangina mo. Tangina mo, pag sa bobo, gago.
<laughs> Basta masagot mo, oh.
Tangina mo.
Oh, game ha. Oh, di wag mo muna hawakan yan.
Huwag English, ha.
Masyado kang ano eh. Oh, game.
Okay.
Oh. Naglalakad kami. Unang tanong to, ha, naglalakad.
Naglalakad kayo, ha?
Oh, naglalakad kami.
Kami.
Oo.
May kasama ka.
Naglalakad kami, natinik ako.
Oh.
Natinik ako. Ang tanong, tanong ha, ilan kami?
Putang ina mo, hindi sasabi.
Ano?
Hindi siya mo lang.
Hindi ah, hindi.
Oh.
Oh, naglalakad, oh.
Putang ina. Naglalakad kami.
Kayo, oh.
Tapos ang tanong mo, ilang kayo?
Natinik ako. Natinik ako.
O natinik ikaw?
Natinik ako. Natinik ako.
Oh.
Ilan kami?
Pa- Paano ko malalaman kung ilang kayo? Di ikaw lang, ikaw lang tinik eh.
<laughs> Hindi.
Eh, tanga putang ina to.
<laughs> Sabihin mo pag siret ha. Pag siret.
Tignan mo na.
Oh.
Naglalakad kami.
Mukhang nangangailangan ah. Oo.
Oo, oh, siyempre, gago ka pala eh.
Oh.
Tangina to.
<laughs>
<laughs> Putang ina mo. <laughs> Tarantado to.
Oh.
Naglalakad kami.
Oh.
Automatic, may kasama ka.
Meron.
Ngayon, natinik ikaw.
Natinik ako. Oo, natinik ako.
Tapos sabi mo, ilan kayo?
Ilan kami?
Gago ka bala?
Oo.
Alam ko ba kung ilan kayo? Tangina to.
Oh, wala siret.
Ah, sabi mo ah.
Oh, ah.
Ilan kami?
Oh. Wala siret na.
Ilan?
Oh, ang tanong sagot, apat.
Bakit?
Si Nad, si Tin, si Nick, ako. O, di ba?
Ano sinitiling sitin sinakal ko?
Si Nad, Tin, Nick, ako. Oh, apat kami.
Ang gago ka pala eh.
<laughs>
Putang ina mo, tinik yung sinabi mo eh.
Hindi.
Gago!
<laughs> Mag-isip ka, alam mo matalino ka.
Mga pangalan!
Akala mo matalino ka, mag-isip ka.
Tang ina mo.
Oy, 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 di nababawasan ah.
Taka. <laughs> Tang ina mo ah.
<laughs> Okay, next.
Naisama na naman ako, putang ina ka.
Oh, may babaeng naka-pink. May babaeng naka-pink.
Babaeng nakapink. Okay.
May bag na pink.
Oh. O di pink ang sagot.
Teka lang, may bag na pink, may suklay na pink.
Oh.
Nakasuot ng kulay pink.
Oh.
Ngayon, sumakay ng jeep na pink.
Pink. Oh. Ano?
Buhok niya kulay pink.
Pink. Putang ina, pink ang sagot.
Oo, teka lang.
Oh.
Ngayon, anong tawag sa babae? Ah?
Pink. <laughs> Okay.
Mali, oy, oy, wag ka madaya.
O bakit?
Wala, wag ka madaya, wag ka madaya.
Anong tawag sa babae? Di babae.
Oh, anong tawag sa babae?
<laughs>
Hindi. Hindi.
Ano pa rin?
Oh, siret. Oh, siret.
Ano?
Ang tamang sagot, hindi, tama.
Oh, style well naman.
Oh, pasahero.
Ano? Gago! Tanga! Pink! Hindi!
Oy, wag ka mada.
Driver!
Ano?
Bakit?
Pasahero, sumakay siya ng jeep. Anong tawag sa kanya?
Tanga ito, ito ang pink.
Oh. <laughs>
Tapos gini, babae di pink. Gago.
Anong tawag? Pasahero, di ba?
Ang sumakay sa jeep.
Pasahero, ang tawag sa babae. Oo.
Tangina mo ah.
<laughs>
<laughs> Hayop ka. Tangina to.
Last question. Naku, mukhang ano ah.
Uy, wala akong nakuha. Wala, wala.
Oh.
Hihirap na lang ako sa'yo.
Hindi, oh, si Juan.
<laughs>
Si Juan ngayon, inutusan siya.
Oh.
Inutusan siya ngayon, punta ka sa tindahan.
Si Juan, inutusan sa tindahan.
Oh, pumunta ng tindahan.
Oh, ngayon?
Pagpunta ng tindahan ngayon, inutusan ulit siya. Punta ka ngayon ng tulay. Kunin mo yung gamit doon.
Ano?
Pinuntahan niya ngayon.
Ang inang Juan, kawawa naman, pagod na pagod yun.
O ngayon, bumalik siya.
Oh.
Inutusan ulit siya.
Oh, pangatlo na.
Pag-utos sa kanya, o pag-utos sa kanya, pag-utos kay Juan ngayon, tumalon ka ng tulay.
Oh, gago.
Sabi sa kanya.
Buti tanong siya, gago ka pala eh.
Ngayon, tumalon siya ng tulay.
Ah, tangina yan.
Anong tawag kay Juan?
Tanga. <laughs> Juan, tanga. Ah, lahat ng utos, sinunod eh.
<laughs> Hindi.
Tangina to.
Hindi. Ano tawag?
Tiyan mo na. Tangina mo, isa na lang to. Wala na akong makukuha. Gago ka. <laughs> Anong tawag kay Juan? Di Juan!
Ano?
Juan!
Hindi. Ang tawag si Ret?
Di mo na. Tangina mo.
O si Ret?
<laughs> Di mo na.
Ah!
Juan eh, di ba? Anong tawag kay Juan? Di Juan! Oh, okay, hindi tanga. O, ano, ano pala, tangina ka.
<laughs> Uto-uto, akin na yan.
Oh, gago! Juan, Juan yun.
Uto-uto si Juan, akin na yan.
Tangina. Ayop.
Uy, uy, wala pa.
Tangina mo. Tangina mo. Lahat may palusot ka, tangina mo eh.
Wala. Wala, hindi gumagana ng utak mo pa.
Tanga, may lahat palusot mo eh.
Wala na, wala na, hindi na.
Answer na yun eh.
Hindi na kaya ng utak mo ngayon. Oh, grabe.
Gago.
What?
Talino ko sa'yo, gago, tangina mo. Puro nililito mo lang sa iba, gago ka, tangina mo.